Huwag ka matatakot, ha? May nangangagat dun, Jaren. Di ba nandoon ako kanina?
Higa tayo! May hagdan naman, oh.
Nakaramdam ako na may nangangagat.
Tingnan mo, ah.
Hindi ko alam kung anong nangangagat.
Eh, Dita, ano yung inaayos mo?
Tubig yan.
Teka lang, ano, Nor.
Tita Nor, tingnan mo ako. Wag dito, wag, wag, wag.
Hindi mo alam na nakaligid
Go. Halika, ano, Mary Jane.
Video to.
Abi, ayun na naman tayo.
Hello! Hello! Hi!
Ilan na, Nard?
Ano?
Tol, ang sarap ng tubig, ano? Hindi malamig, no? Asa na si Helen? Akala ko ba ano? Akala ko ba ano ma...
Hindi marunong. Yung ano, yung, yung holding hands natin. Tingnan mo, tita, sila. Tingnan mo mag-holding hands.
Ayun!
Tawagin mo. Tita Nor! Tita Nor, tingnan mo sila, oh. Tingnan mo, may bibidyo sila. One, two, three.
Nilulubog ako ni Jaren.
<laughs>
Nilulubog ako. Ay, ay, ay.
Nakainom ako ng tubig, ah!
Nilulubog ako. Lulubog. Lulubugin kita. Lulubugin kita.
Sabi mo, dadalhin mo ako. Ano mo ako eh?
Oo, oh, kasi ginano mo ako eh. Halika na.
Cheers! Party!
Sino mo, para kang Avenger ah. Avenger ka ba?
Abi, hindi.
Hi, Tita Nor. Doon na tayo.
Kasi ang gagawin.
Ate Mary Jane. Nakainom na ako ng tubig!
Nasaan si Helen? Helen!
Sunog.
Ang tagal na ito ni Helen talaga.
Sige.
Ang daming...
Sabi mo yung
Gusto mo laro-laro tayo?
Punta ka di. Mag-swimming ko.
Ha?
Malulunod ako. Ate Mary
Mm.
Laro-laro tayo.
Jane, tulog. Sila mama ko.
Ay, hindi na.
Ganyan. Ganyan.
Lasing na daw si mama mo.
Yeah.
Mabigat ang ulo.
Sige, laro.
Ah! Tita Nor, di ba may ganyan ako? Kulay pink yung ano, bonnet.
Eh.
Susuotin ko bukas.
Ah?
Anong bonnet?
Ayan na, di ba tita, pang ganun ko sa ulo.
Oo.
Oo. Sana sinuot mo para hindi umaano yung buhok mo.
O, tas may gagas. Pink, pink, pink lahat.
Oo.
Sige.
Oo.
Ah! <laughs> Iba natin.
Janet lang, oy!
Ano yung tubig dagat ng, ng ah, ano, tita?
Ha?
Anong tawag doon?
Ang lalim na dito.
Virgin.
Ano,
Bakit ayaw mo mabasa yung hair mo?
Mm-mm.
Bakit?
Wala. Ang pangit.
Ayan, basa na. Basa na eh.
Okay lang.
Mary Jane, ang lalim na dito. Ayoko na.
Di pa?
Ayoko. Sarap.
Oh, tara, doon pa tayo. Lublob tayo, nakalublob ka na eh.
Ay, itong mga batang to.
Doon tayo, bilis.
Binasa ko lang yung buhok ko.
Doon tayo.
Halika na, ang arte naman nito ni Helen.
Ayos lang yan. Basta wag lang shirt.
Doon tayo.
Oh, ano ka ba? Eh, ako nga, laki ng tiyan ko.
Bilis, dito rin eh.
<laughs> Oh, kita mo si Misha, oh.
Tangi, dito po na ba rin daw.
Okay na yan.
Mo kasi babakas yan dagat.
Sherlyn! Dami.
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 O, ayaw daw ni Mami.
Yamero! Sochi wa ikanayin dayo, bakero.
Pupunta kami sa plankton.
Yamero!
May plankton doon.
O, wag na, ayaw ni Mami.
Hindi!
Pwede dito? Di ba malalim yan?
Hindi, Ellen.
Hindi po.
Babaw lang.
Gusto niya doon eh, sumubok.
Sige na, tita.
Mamamatay ka kasama mo si Tita Sherlyn mo.
<laughs> Mamamatay ka.
Papatayin mo sarili mo. Hindi marunong lumangoy yan.
Papatay ka.
Napapatayin daw kita, di ba hindi? Mahal na mahal niya.
Oo.
Mahal na mahal. Eh, nilunod mo nga ako kanina.
Tamo? Ha? Huling-huli ka ha? Kaya di, ilalagay ko to sa ano.
Kasi kita niya na niya ako ng tubig.
Sabi niya, di ako marunong lumangoy eh. Ate Mary Jane!
Tingnan, Jared, ang laki-laki mo na eh.
Ate Mary Jane!
Dito, dito lang ako.
Kayang-kaya mo nga mag-swimming.
Ano, Wiwi?
Kaya lang, nababakat yung ano ko nito.
Swimming, swimming.
Time ako dyan!
Swimming.
Sabi ko sa'yo, ilapit mo yun.
Di bale, pwede mo naman ilapit yun eh.
Hindi, ako pa!
Liga na, Norly.
I-ride mo ko!
Ligo na tayo.
Ride!
Right?
Ride!
Galingan mo mag-swimming, malaki ka na eh. Yan, ganyan. Hawakan ko paa mo.
Ganyan mo ako.
Yan.
Oh, galing ko, no? Pag mainit.
Sarap eh, no?
Ate Mary Jane!
Hindi malamig yung tubig eh. Kaya masarap umano eh.
Ate Mary Jane, punta ka dito!
Ano ba? Ano yun?
Ito naman, Helen, kanina ka pa. Pwede ba pumunta ka sa malalim?
Lalawin na ako, tol.
<laughs> Punta ka sa malalim, tol. Ang sarap ng tubig, tol. Mainit.
Oo, oo, oo.
Tutuwa ako.
Yan, yan.
Ang lalim.
Okay, doon ka sa may flag na red.
Nakita lang yung tattoo ko. Naiya ako sa tattoo ko.
Pati yung tattoo ulit.
Ano ka ba?
Jared!
Ola, tol, pakita mo yung tattoo ko, ah.
Saan? Ayos lang yan. Mickey Mouse <laughs> lang yan.
Very good ah.
Dati pa yan.
Ay, oo. Ganito kung kulay pa.
Ano pa yan? nineteen ninety-one.
Saan mo pinatato yan?
Oh, bakit may ganyan na naman?
Ton! Si Daniel. Daniel Padilla?
Hindi atin yan.
Ay, di ba?
Oo. Pogi ba yun? Mami! Pogi nga kaaway niya nga, di ba? Naman, mami!